Patuloy na pinalalakas ng TESDA ang Technical Vocational Education and Training sa bansa para matiyak ang employability ng mga magtatapos sa mga kursong nakapailalim dito. Sa Bagong Pilipinas Ngayon program, sinabi ng TESDA na alinsunod sa direktiba ng Pangulo ay tuloy ang pakikipag-ugnayan nila sa pribadong sektor para sa pagpapalakas ng T V E T. Kasado na rin ang pagbuo ng TESDA ng T V E T Industry Board para tugunan ang skills mismatch sa mga individual na kumukuha ng T V E T courses. Malaking bagay din ito para manggaling mismo sa mga industriya ang skills na dapat ituro sa mga nag-e-enroll sa T V E T na magiging dahilan para maging swak sila sa target nilang industriya.
Ang inaasahan po talaga naming maitutulong nila, una, labor uh, information. Anong klaseng skills and competencies ang kakailanganin nila sa industriyang yon? Pangalawa, yung competency standards or competency, even yung competency assessment tool. Competency standard, ibig sabihin, and even yung training regulation, dahil ito yung magsasabi kung ano dapat ang content, ano dapat yung ituturo doon sa isang uh, estudyante for a particular sector. And correspondingly po, uh, doon sa mga ituturo, dapat may assessment rin. Dapat malaman rin natin kung may natutunan ba sila, na i-apply ba nila.